Agi lang. <laughs> Kilalang kilala na ako ng mga tao dito kay putong kalsada na tayo sige lakad. Wala pa pala ako nakatanghalian. Kalimutan ko. Pati breakfast pala, wala pa ako nakakain. Kaya pala nangungurog na yung paa ko. Mag-alauna na. Pala nanginginig na yung tuhod ko. Wala pa pala ano. Hindi pa pala ako nakakain umaga, nakalimutan ko. Tanghalian. Pa ako. Kulang na lang makalimutan natin ang pangalan. <laughs> Makalimutan natin ang pangalan natin. Pag ano na. Sa dami tayo problema, ganun. Kalimutan lahat. Huwag lang kalimutan ang pangalan natin. Walang balikan. <laughs> Yes. Ay, nako. Kuminsan na yun, ano ako, nagatingin ako sa mga <laughs> Nagatingin ako ng mga live. Yan, mahirapan sila magbasa sa pangalan ko. Tapos sabi nila sa akin, "Sino kaya itong walang ba? Ay, ano yun? Walang balikan. Wala na balikan." Kasi yung nagkamali lang ako doon na maglagay ng pangalan. Hindi, na-save ko kaagad na 60 days pala bago mapalitan. Na-save naman. Ay, ayun.
Akala ko kasi hindi ko na-save yung mga gisulat ko na pangalan. Kaya sabi nila, "Kanino kaya itong pangalan?" <laughs> Ayan. Nanginginig na yung tuhod ko. Sakit, gutom na ako. Lampas na sa 24 hours tayo wala. Kagabi, wala rin ako nagkain. Nakalimutan ko. Hindi ako nakakain kagabi. Tapos umaga, wala man ko gana magkain. Hindi pa ako. Tapos ngayon, nangurog na yung mga paa ko. Sabi ko, wala pala ako nakakain. Doon ko na maramdaman. Daming iniisip pa yun. Pati pagkain, makalimutan. Ito yung mga bata, pinakain ko naman sila. Kasi nagsakit kasi ulo ko. Nagsakit ulo ko. Buti gani, nawala na. Sa init na yung kahapon, kay kainit, init yung pagsundo ko, mga ka-stress. Pagdating ko sa eskwelahan, naulanan kami. Hanggang pag-uwi. Eh, parang nilalamig ako. Nanginginig ang tuhod. Yan na, malapit na ako sa bahay. Bye-bye, everyone. Kaya malapit na ako sa bahay. Bye-bye muna.